Alam mong nagsisinungaling ang lalaki pag?
Defensive. Eh.
Ay,
Maraming sinasabi. Eh.
Agad-agad.
Defensive.
Defensive.
Oo.
Ganun ka ba?
Minsan. I mean, hindi sa babae, pero Sa teacher.
Sa bakla? Sa teacher!
Sa teacher. Baka ano, thesis defense.
Bakit? Sa teacher?
Hindi ko pa napas yung assignment ko.
Ah, okay.
Gusto ko yun. So para kay Davey, nagsisinungaling daw ang lalaki pag defensive o pag masyado ng maraming sinasabi.
Oo.
Explain, explain.
Okay. Pag maraming ina-explain.
Kaya kumain ka na ba? Eh, oo, pumunta ko sa ano, Cebu, kumain, bumalik dito, 3 o'clock. Eh.
May oras Oo.
Hindi naman tinanong.
Gets, gets. Ashan, complete the sentence.
Alam mong nagsisinungaling ang lalaki pag?
Kapag makulit yung mata, like, may mga iba kasi na pwedeng ng, ano bang next na ano?
Parang malikot na yung mata.
Like, ano bang next? Like, ano bang outcome nito? Parang pinaplano niya po. Mga ganun. At sobrang kulit, like, palakad-lakad, kabado, yun po.
Iba yung nagsisinungaling sa palong-palo. Ah. <laughs> Kasi yung description mo parang mas palong-palo. Kaysa sa nagsisinungaling.
Tamang duda eh.
Malikot yung mata, tas lakad ng lakad. Parang palong-palo yun.
Baka sa play niya ganun, yung ano,
Putok ng tama yun, eh, no?
Alam mo ba yung palong-palo, Asha?
Putok ng amats.
Kumbaga parang pag kinakausap mo, hindi makatingin ng maayos.
Walang focus.
Hindi siya makafocus.
Walang focus.
Yes.
Ah, parang balisa. ganon.
Madaming extra movement.
Aligaga, uncomfortable, parang ganon.
Yung parang iniisip Parang ano po, parang sobrang ano, parang
Paano ba yun? Sige nga, gawin mo nga. Paano gawin?
Kunyari tatanungin ka ni Karylle. Karylle, tanungin mo nga si Asha.
May ano, may meet ka ba mamayang gabi?
Oo, yung supervisor ko.
Palong-palo.
Palong-palo.
Sa kalungkutan.
Paano kung pag kinausap ka, nawala yung itim?
Iba na yun. Tirik na tirik na yun.
Oo, tapos umangat yung paa.
Hindi ko makangat.
Iba rin kasi pag tumitingin mo, tapos umaangat yung paa eh.
Oo, iba.
May sakit na yun, baka inatake yun. Tawang-tawa, Jackie, nakakita ka na ba ng ganon?
<laughs> Sa mga horror films, yung mga zombie, ganun.
<laughs> Si Hans, tanungin natin. Complete the sentence.
Alam mong nagsisinungaling ang lalaki pag?
Pag lagi siyang umiiwas. Kunyari, pag yung tinatanong ka niya kung kumain ka na ba, o kaya naman kung sino yung kasama mo, ibabaling niya lagi yung topic sa iba. Tulad ng, ay, nakita mo ba yung bago na basketball player na ganon?
Oh, mahirap yung ganun, no? Pag tinanong, kumain ka na ba? Iwas ka. Di ba?
Oo, ganun. Tamang duda pa rin yan.
Oo, kaya kung may boyfriend kang sinungaling, huwag mong tatanungin pag tumatawid, ha?
<laughs>
Baka mapahamak.
Taga saan
Iwas.
Sino yung kasama mo kagabi? Ha?
<laughs> Sagasaan yun. So yun daw, ang mga sagot nila. Si Ivan ba, paano pa siya pag nagsisinungaling dati? Paano mo malalaman pag nagsisinungaling na siya? Pag may muta siya bagong gising.
Hindi ko nga po, hindi ko nga po alam, Mimi. Kasi ano po eh, ilang months ko nga po nalaman bago po na ano. Like parang magaling po siya magsinungaling.
Oh. Totoo ba yon, Ivan?
Hindi naman siya nag-lie.
Hindi naman.
Inumit lang niya yung truth.
Oh.
<laughs> Diba dati ganon?
<laughs> Gusto ko yun. Oo. Pero, makakabawi naman yan si Ivan.
Hindi lang niya nakwento.
Di ba?
Oo.
Lahat tayo paniwalaan natin ang
May character growth.
Yes, kayang-kaya ni Ivan yun.
kapasidad nating maging mas mabuti at mas, oo,
May chances.
At ang
makabangon.
At may pagsisisi.
importante, narinig natin sa kanya, may natutunan siya dun sa nangyari.
Oo. Bibigyan natin ng chance. Hello. Sa gobyerno nga, ang dami natin binibigyan ng chance. Di ba? So, sinong bibigyan mo ng green flag? Tumahimik yung studio.